Ito ang sinasabi ko sa inyo, na pag alas dos ng hapon, alas tres, alas kwatro, ganyan kalakas ang tubig. Oh. Ito yung puti eh. Ang laki ng tubig, walang makaligo. Oh. Para may bagyo. Pero ganyan lang yan. Ito naman, ang activity niyo dyan, pwede kayo dyan na magbangka. Yan, papunta doon, hanggang doon sa dulo. Pwede naman maligo, di dito lang sa may bansa. Yan. Oh. Mabilis ng tubig. Sobrang kabilis ng tubig, walang makaligo. Marami pa rin tao. Yan, mag-overnight na ito mga ito.
Magkahawak kamay, naglalakad sa may dalampasigan.
Dito sa Triple P. Hanggang doon yan. Tent site. Oh.
Saksi ang alon at buwan.
Walang makaligo. Ang lakas ng alon.
Bumibilis ang tibok ng puso tuwing ika'y tumatawa o tumitingin sa aking mata.
Ang lakas ng tubig. Pakita ko sa inyo, ha.